Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga ay no, ngayon ko nga lang nalaman na kapag hiniwa mo nga itong buto ng guyabano, eh meron nga laman sa gitna. Grabe nga mga pre. Ayun nga mga pre, at gagawin nga natin yung napanood natin sa TikTok na yung buto nga ng abukado, eh meron nga laman mga pre, grabe. So yun, susubukan natin kung totoo nga may laman yung buto nga ng abukado. So yun mga pre, tara. Ayun, at dali-dali na nga pala ako nagpunta dito sa papaya at namunga na nga siya mga pre, grabe. Ito nga yung bunga niya, abukado, wow. Ayun, at bumalik na nga tayo sa paggagawa natin at ito na nga, grabe, meron na nga tayong guyabano. Ayan, hiniwa ko na nga. Ayun, at nahiwa na nga natin tong guyabano. Agad ko nang tinanggal yung buto na ito mga pre at medyo nahirapan nga ako magtanggal sa buto na ito at nakakapit nga yung balat niya, grabe. At ito nga pala ang kailangan natin mga pre, itong buto na to. So yan, tanggalin muna natin tong gilid niya. At grabe nga mga pre, may bitak na kaagad. <laughs> Grabe, may bitak sa gilid. So yun, parang totoo nga yun napanood natin sa TikTok na yung loob nga nito, nagkakalaman nga. So yun, may bitak na siya oh mga pre, grabe. So yun, tanggalin natin. So yan, tanggalin natin. So yan. Ayun na nga mga pre, may bitak na. <laughs> So yan, grabe nga mga pre. So yun, tanggalin natin tong balat. <laughs> Parang totoo yung napanood natin sa TikTok mga pre na yung abukado, yun na yung abukado nga na yun mga pre, grabe. Nagkaroon nga ng laman sa loob. So yan, eto parang katulad nga to dun ng yung napanood natin sa TikTok. So yan, bali yan. So yun, bitak nga. <laughs> So yun, susubukan natin biyakin kung kaya natin. So yan. So yan. Ayan nga mga pre. Grabe, wala nga. <laughs> So yan. Alangan laman at gitna mga pre, parang tinutubuan na siya ng ano. Para siyang tinutubuan ng ano. Ayan, tinutubuan na ng ugat sa gitna. So yan. Parang tinutubuan na ng ano, daan sa gitna. Para siyang pasibol na. So yun nga yung laman nito mga pre, grabe. Ay, at sinubukan kong gawin yung napanood natin sa TikTok na yung buto nga ng abukado, eh meron nga laman sa gitna. At ito nga, ginawa natin mga pre, binuksan ko nga itong buto na itong guyabano. At ang ginamit ko nga pala dito, eh ito nga kampet, tsaka ito nga martilyo. Ayan, pinukpok ko na nga siya mga pre, wow. Nung nabiyak ko na nga itong guyabano, agad ko na nga itong tinusok na itong kampet. Bali wala nga tayong gaanong gamit dito, kaya pinagtiyagaan ko na lang itong pantusok, itong kampet.
So yan, bali inukitan ko nga lang tong gitna ng buto ng guyabano. Ayan, hinila ko na nga itong banyera na may laman nga guyabano. Wow! So yan, nilagyan na natin itong buto ng guyabano. Grabe nga, katulad ng ano napanood natin sa TikTok.
Balik, babalik na natin. Ayun, balik natin.
Bubuksan na nga natin to. So yung buksan na nga natin to mga pre. Kung kaya ng kamay natin. So yung buksan natin. So yan, sara katulad to nung napanood natin sa TikTok na yung abukado nga na, yung buto nga ng abukado, eh meron nga laman. So yun, susubukan natin to. So yun, susubukan <laughs> natin to mga pre. Na yung abukado nga na yun mga pre, eh meron nga laman. So yun, buksan na natin. So yan. 1, 2, 3. So ayan. Ayun na siya mga pre. Tududun, tudun. So ayun nga mga pre. Grabe nga mga pre, parang may laman nga. Ayun nga mga pre oh. Grabe nga mga pre, may laman nga siya. <laughs> So ayun nga mga pre, may laman nga. Katulad nga nung napanood natin sa TikTok, ayun oh. Grabe. So yun, tikman natin kung masarap. So yun, kung talagang katulad nga na itong napanood natin sa ano, katulad nga nito. So yun, tikman natin. So yun, tikman natin. So yan. Grabe mga pre. Totoo nga mga pre, may laman nga yung buto niya. Wow! So yan. Katulad nga nito mga pre. Oh. So yan. Katulad nga nito, grabe. So yun. <laughs> Bali wala akong bawas yan mga pre oh. So yan. Katulad nga. May bitak. So yan. May laman nga yung loob ng buto niya, grabe. So yan.